Malalimang pag-alam ng mga detalye para maitama ang mga maling balita sa Siyasat. DWIZ Investigative Report. Nito lamang Abril 3, idineklara ng Korte Suprema na entitled ang mga bilanggong convicted sa heinous crimes na bawasan ang kanilang sentensya. Alinsunod ito sa Republic Act No. 10592 o No Good Conduct Time Allowance na mas kilala bilang GCTA Law. Sa ilalim ng nasabing batas ay babawasan ang sentensya o iiklian ang panahon ng pagkakabilanggo ng mga convicted basta't magpakita ng magandang asal. Layunin din itong mabawasan ang pagsisiksikan sa piitan ng mga bilanggo, lalo na sa New Bilibid Prison. Pero sa desisyong pinonente ni Supreme Court Associate Justice Maria Filomena Singh at na-promulgate noong isang linggo, napag-alaman ng SC na lumampas na ang Department of Justice sa jurisdiksyon nito o sa kanilang power of subordinate legislation. Ito'y makaraang iitsapwera ng DOJ ang mga convicted sa mga karumal-dumal na krimen sa mga dapat makinabang sa GCTA Law. Ayon sa SC, walang bisa ang 2019 Implementing Rules and Regulations ng DOJ nang palawigin nito ang saklaw ng batas makaraang alisin ang mga labas-masok at tumakas sa kulungan at persons deprived of liberty na convicted sa heinous crimes at bigyan ng GCTA credits. Sa kabila nito, mariing tinututulan ng mga pamilya ng mga biktima ng karumal-dumal na krimen at ilang grupo gaya ng Volunteers Against Crime and Corruption ang nasabing desisyon ng SC. Kinatigan naman ng Commission on Human Rights ang naging pasya ng kataas-taasang hukuman na isama sa dapat bigyan ng GCTA credits ang mga sentensyado sa karumal-dumal na krimen. Ayon kay CHR spokesperson Attorney Beda Epres, naniniwala silang kahit nakagawa ng krimen ang isang tao ay may pag-asa pa rin itong magbago.
Kahit po ang isang tao ay nakapag-commit ng tinatawag nating heinous crime. Pero dahil nga po merong yung decision sa kanya ay mapatawan siya ng ganito kahabang oras. Pero naniniwala pa rin po kasi kami na ang isang tao ay posible pang magbago habang siya ay nasa loob. At once makapagpakita naman po siya ng na kumbaga na nagbago na po yung kumbaga napagsisihan na, tinanggap niya yung kanyang kasalanan at pinagdudusahan niya, pwede po natin siguro siyang mabigyan ulit ng pangalawang tsansa na ma-shorten ng kahit papano ng konti yung kanyang
Buhay.
sentence and then eventually makalabas at ma-reintegrate po ulit natin sa society.
Aha.
Para naman kay Attorney Tranquil Salvador, Dean ng Manila Adventist College School of Law, wala sa Supreme Court at DOJ ang problema. Bagkus ay sa mismong ipinapatupad na batas.
Tatanungin natin yung interpretasyon ng batas, which is yan ang Primary function ng ating Korte Suprema. Ang ininterpret nila ay batas lang at tama ang kanilang interpretasyon. Kaya sasabihin natin, naku, mali naman yan. Isobra na nga ito mga pinagagawa nila. Ang kailangan po diyang amyendahan ay batas. Kung sa tingin po nila na dapat idagdag yung heinous crime, yung kailangan idagdag yung repeat offenders na yan, na previously na convict, yung hindi voluntaryo nagserbisyo na mag-execute na dapat siya makukulong o tumakas. Kung gusto po yang ilagay, sabi ng Supreme Court nga, wala kasi dun sa batas.
Dahil dito, binigyan diin ni Attorney Salvador na nasa Kongreso na ang desisyon upang maplantsa ang magkaibang interpretasyon ng SC at DOJ sa GCTA Law.
Hindi po ang Korte Suprema magsusolusyon doon. Kasi po ang primary trabaho ng Korte Suprema ay interpretin ang batas at ang mga kaso ayon sa tamang pag-intindi nito. Ngayon po, kung sasabihin nila na dapat, ay babalik po tayo sa Kongreso. Ang batas po ay amin.
So doon ipapasa sa mga lawmaker, sa mga lawmaker.
Opo. Yes po, yun po.
Alright. Okay.
Po sila dapat maglalabi ngayon.
Opo. Pero
Sabihin niyo, parang kulang po ang batas.
Samantala, kumbinsido ang siyasat team na kailangang timbangin ng husto ng Kongreso ang negatibo at positibong epekto ng GCTA Law. Bagamat maganda ang layunin nito, sadyang hindi maikakaila na may butas ang batas, kaya't mahalagang maglatag ang mga mambabatas na mga remedyo para maging patas sa lahat upang hindi maabuso ang kontrobersyal na batas. Sa ngalan ng Siyasat Team, ako si Dennis Antenor Jr., nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Ikalat ang tama, ikalat ang totoo. Follow these reports on our DWIZ digital channel, DWIZ News website, Facebook, YouTube, and DWIZ X account. Ang tama ang dapat ikalat sa Siyasat DWIZ Investigative Report.